Ito pong lugar sa Leyte. Ito po ay nanagitan ng Visayas. Ito po ay ang aming lugar sa Barangay Tagaytay, Sitio Masanib Dos, Kananga, Leyte. Ito po yung tinatayuan ko, guys. Ito po ang Barangay Libertad, Sitio Macarope, Kananga, Leyte. Ito po nanagitan ng Visayas. Ang aming pong lugar, guys, napakaraming puno dahil po maalaga po mga tao dito sa aming lugar. Ito yung nakatabi ng bundok, guys. Ito po yung lugar na napakaraming puno, guys. Sobrang maalaga po ang mga tao dito, guys. Ang lugar namin ay ng Kananga, Leyte. At ito po ang kinikilalang lungsod na first class of municipality. Ito po, guys, yung bundok. Ito po na nagmanagitan ng aming mga boundary. Barangay Tagaytay, Barangay Libertad, Sitio Macarope at Sitio Masanib Dos. Ito po ang boundary sa aming lugar. Napakaraming puno at marami pong mga punong niyog. Ito po, guys, yung pangunahing kailangan ng mga tao. Dahil ito po yung aming mga unang mga income dito sa Kananga, Leyte. At saka yung taniman ng palay. Ayun po, guys, yung sa ngayon kasi yung tinatawag nila na climate change. Ito po yung natutuyo ng palay. Ito po yun ang resulta sa sobrang init. Pero itong mga tao dito, guys, sa Leyte, ito po ang covered ng Kananga, Leyte, Barangay Libertad at Barangay Tagaytay. Ang mga tao dito, guys, ay sobrang alaga ng puno. Pinagpaingatan nila po yung mga puno. Dahil po ito po ang kasangga natin pagdating sa tag-init. Kasi po, guys, kung wala po tayong puno, wala na po tayong makukunan ng tubig. Dahil po ang punong kahoy ay nagbibigay po ng lamig sa lupa para po makaproduce ng source at tubig inumin sa mga tao. Kaya dapat pag-alagaan natin yung area natin at saka pangalagaan natin puno. Pagpuputol tayo ng puno, guys, dapat mag-iiwan po tayo ng seedlings at taniman natin uli para pag magputol tayo ng puno, kasi yung puno tumatanda din yun. Kaya kung pag tayo ay hindi naman maiwasan natin gumamit tayo ng material para sa ating bahay. Pero dapat pag-isipan natin, guys, na dapat Iwanan natin ang seedlings para balang araw at may tutubo din sa kinukuhaan mo ng kahoy. Para hindi maiwasan po ang mga landslide, maiwasan po, lalo na ngayon sa nagka-climate change, sobrang taas ng init ngayon dito sa Leyte. Baka iba ding bansa nakaranas din ganito. Kaya sa mga payo ko po sa magpuputol ng kahoy, di naman natin maiwasan gumagamit tayo ng materials, pambahay. Pero dapat isipin natin, mag-iwan po tayo ng seedlings. Taniman natin ang pinagkukunan natin ng kahoy para hindi po makakalbo ang ating kagubatan. Dapat pag-ingatan natin ang ating kapaligiran at pangalagaan natin ang kalikasan. Kasi yun po ang nagabay at yun po ang dahilan bakit tayo nabubuhay dito sa mundo. Dahil po kung walang kahoy, hindi po ito magpo-produce ng tubig. Dahil ito po ang gumagawa ng lamig sa lupa para po makaproduce ng tubig. Kaya po yung kahoy po, punong kahoy po ang mawawala. Talagang wala na pong kasangga sa tag-init. At marami na din yung mga landslide sa lugar natin. Kaya dapat ang ating puno, ang kahoy, at pag-ingatan natin at alagaan natin. Hindi mo na maiwasan natin ang di tayo kukuha ng kahoy. Pero dapat pag tayong kukuha ng kahoy, dapat magtanim tayo ng seedlings. Kaya sa kasabihan, kinuha mo, inutang mo, palitan mo, kinuha mo, balikan mo, kinuha mo, ibalik mo. Yun lang po yung kasabihan. Kinuha mo, ibalik mo. Hiniram mo, ibalik mo. Hiningi mo, gantihan mo. Yun po ang kasabihan ng ating ugali. Dapat lahat ng Pilipino at sa buong mundo, dapat ganun po ang gagawin natin. Para hindi po kakalbo yung ating kagubatan at pangalagaan ng ating kalikasan para pagdating sa panahon, hindi tayo magsisi sa huli. Maraming salamat sa panonood sa aking video at thank you so much sa aking suporta. Pag-support sa aking mga vlog. Dito po sa aking mga vlog, marami po kayong matutunan mula sa aking mga trabaho, kaya sa aking mga travel, at sa aking special skills, at sa aking special nga talent. Ito po ang pagkanta at pag-install ng water line at water deep well balloon. Marami po matutunan, mga tutorial, ang mga attitude tungkol sa ating kapakanan dito sa ating mundo. Maraming salamat po sa aking mga supporters at subscribers.
Sana po hindi nyo ako iiwan at palagi nyo akong suportahan sa aking mga pangarap dito sa social media. Thank you so much. I love you so much. Thank you so much. At God bless us all.